Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Sister Nurhana Villarreal. Sabi niya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po, Ustad. Paano po kung isang balik Islam na babae, obligado pa rin po ba siya magpatuli? Dahil ang pagkakaalam ko ay hindi lamang lalaki ang tinutuli, pati rin sa babae in Islam. Paano naman po yung kung balik Islam na babae, magpapatuli rin po ba kahit nasa edad na or not necessary po?" Okay. Pangkalahatan sa lalaki, obligado. Ito po yung pananaw ng karamihan sa mga ulama, obligado talaga sa lalaki na kailangan talagang magpatuli. Okay? Kasi kabilang ito sa kalinisan natin. Pero sa babae, hindi po obligado. Sa babae ay boluntaryo lamang, sunna at hindi po obligado. Magpatuli ka man o hindi, wala pong issue doon at wala pong connection nito na matatanggap yung sala mo o hindi, nasa sa inyo po yan. At kahit hindi na kayo magpatuli, ay wala pong problema. Wala pong issue pagdating po sa babae. At wala po kayong kasalanan kung hindi po kayo magpapatuli, kundi yan po ay sunna lamang ayon sa pananaw ng ilan sa mga ulama. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.